Yo, what's up mga boss? So, nag-deliver lang tayo dyan. Malapit sa ano, eskwelahan nata yan. Parte pa rin ng Caloocan. So, may nadaanan po akong ano, isang matanda, naka-wheelchair, tsaka hindi ko alam kung anak niya no, kaano-ano niya. Tara, magbigay tayo ng konting blessing ngayon kasi may nakuha tayong tip kay customer. Kagaling lang ako, nag-deliver ako dyan ng pagkain din po. At tara, alam ko nakita ko dito eh kanina eh. Delivery Cabrera. Ay, eto. Hello po, good afternoon. <laughs> Kuya, anong ginagawa niyo ngayon, kuya?
Wala kuya.
Kalakal?
Dito na, wala namin tirahan eh.
Walang tirahan?
Dito namin natirahan lagi-lagi. Wala namin tirahan, dito kami. Ano na kami dito, 23 araw na kami.
Yeah, 23 days.
O yung tumutulong din sa amin, hindi na nagbabayad eh.
Ganun po ba?
Oo.
Sino po bang tumutulong sa inyo mo?
Meron nang tumulong din sa amin. Dito na kami naninirahan eh. Paikot-ikot lang kami dyan.
Paikot-ikot lang po dito sa bandang gawi dito?
O, paikot pag araw lang.
Ah? Paano na, ano yung trabaho nyo?
Wala nga, naghanap ng trabaho kasi walang pera ito, hindi maiwanan mama ko eh. Eh ano,
Edi pag nagtatrabaho ka, kasama mo si nanay mo.
kung hindi nga maiwanan eh, maghanap ng trabaho, sa ko iiwanan yan.
Ah. Ilang taon na yan si mama nyo?
62, ako 66 na ata ako.
May edad na pala si nanay.
Tagal na isang taon na na-stroke yan eh.
Ah, na-stroke pala si nanay.
Oo, stroke. May
Sa
wala nangyari tumulong eh. Pinabayaan din kami.
Pinabayaan pala kayo.
Sana binigyan kami ng sariling bahay tsaka lupa kahit maliit lang. Binigyan lang sa amin bigas tsaka pera, tsaka din pera, allowance. Pero
Pero ano po?
ano, nawawala din, panandalian lang. Kung binigyan kami ng tirahan, sana may tira, may tinitira na kami. Eh siya, namimigay siya ng lupa at bahay, maliit lang. Kilala mo yung kung sino kung sasabihin ko. Kilala mo lahat yung sasabihin ko. Kasi,
Hindi, kasi kuya, ano eh, tawag nito. Busy-busy po kasi ako lagi sa pagde-deliver na ano eh. Nagagrab po kasi ako.
ayun,
Kaya hindi ko po masyadong napapanood yung mga nagba-vlog na ano, na kung sino-sino ba yun.
yung malaman ko sino.
Di ko alam kung sino po, hindi nyo kasi <laughs> sinasabi kung sino po yung mga vlogger.
Baka mapahamak ako, masira. Mamaya ako lagi may masisi doon.
Ay, mas maganda na lang, di wag na lang po para ano, para tawag nito, para safe po kayo, ganon.
Eh, tsaka yung isa, lang, Jonathan,
Anong pangalan nyo, kuya? Jonathan. Ano apelyido niyo?
Bisana, Bisana.
Po? Bisana. Hmm.
Kawawa naman si nanay oh. Kumain na kayo?
Oo, kanina.
Kaninang ano, kaninang hapon?
Hindi kaya tanghali lang.
Tanghali? Tanghali, oo. Buti naman may nagbibigay sa inyo ng mga tulong konti.
Oo, konti lang, sakto lang.
Pag ano, di kasama mo siyang ano, nagtatrabaho si nanay.
Hindi nga mga trabaho eh. Tinutulak-tulak ko lang siya dyan eh.
Anong ginagawa niyo ngayon kuya? Namamalimos?
Oo. Dito-dito lang kami.
Ilang taon ka na kuya?
60, 66.
Ikaw?
Ay, 36 pala.
<laughs> Hala, 66, 36.
36.
Ano naman sa palagay mo yung ano ngayon?
Ah.
Sobrang hirap ng buhay.
Mahirap nga eh. Ang inano ko sa yung sariling lupa lang, tsaka maliit ng tirahan lang.
Di.
Eh, yung sinabi ko nga sa'yo, hindi nagbigay eh.
Sa ngayon kuya, hindi ko pa talaga <laughs> kayang magbigay ng ganun eh.
Oo nga. Alam ko nga, hirap nga eh. Eh, hindi, pag nagsinila siya, ano yan eh.
Wala pang tsinelas si nanay oh. Anong meron sa paa?
Nangubad yan.
Anong nangyari sa...
Minanas nga yan.
Ala, lumubo na yung paa niya.
Oo nga eh. Hindi, wala na uminom ng gamot eh. Tagal na.
Hindi niya binibilan ng gamot.
Nawala na yung reseta eh.
Ah, na-check up na rin siya.
Yung una niya. Tapos yung matagal-tagal, hindi na na-check up.
Anong kayang mga vlogger yung sinasabi mo kuya na ano?
Kasi magsinawalan na ako, ay totoo naman sinasabi ko eh. Gusto mo bang malaman yon?
Hindi ko kasi alam ang punot dulo kuya eh.
Oo. Pero wala
Kaya as of now, wala akong masasabi na ano sa kanila against ganyan. Kasi hindi ko rin alam kung ano yung naging kwento, naging kwento ng isa, naging kwento nyo. Kaya hindi ko alam eh.
naman ako sabihin sa kanya eh. Sabihin ko lang pangalan, pwede.
Kayo po kasi sa akin wala naman po problema eh. Kayo po yung ano magde-decide yan.
Si ano, ka business.
Ah, kilala ko yan ah.
Si Kuya ka business.
Isa sa mga ano yan, sa mga tawag na ito, isang matulungin na vlogger din, 'di ba?
Yun na nga eh.
Isang malaking ano din yan, tawag na ito, kumbaga mabait din yan ah, si Kabisnes ah. Alam ko mabait yan.
Wala na, wala na nga. Hindi na, yun yung ano sa amin.
Yun yung
Tumutulong sa amin. No? Wala na, iniwan na kami.
alam ko si Kabisnes kasi kuya, mabait naman yan si ano eh.
Mabait nga eh.
Oo, basta wag mo lang ano, wag mo lang tarantaduhin ganyan.
Hindi ka matirantado, wala man ako nagawang kasalanan dun eh.
Wala ka bang ibang ginawa sa kanya or
Wala. Panoodin mo, sabi pa ng mama ko eh, alam niya yun eh.
kuya, ang init diyan no. I ano mo konti yan si nanay mo, mainit diyan.
Bait yan si ano, ka-business.
Uy.
Ano yung pinalayas ba kayo sa inupahan nyo, ganyan?
Hindi. Wala nang bayad sa ano, bahay.
Nagbayad?
Siya nagbabayad ng upa eh. Eh, wala.
Di ba kayo, di ka ba ulit pumunta doon kay ka-business?
Wala nang bayad.
Ganun.
Hindi, wala. Pupunta nga ako dapat dun sa kay Bornok, yung na-aksidente, nabalta mo yun.
Hindi na ako masyadong updated ngayon kuya eh.
Ay, hindi. Punta sana ako, nakapunta-punta na ako doon.
Busy busy kasi ako.
Ano? Parang wala din nangyayari, pinagtatabuyan lang ako.
Ba't ka na pinagtatabuyan ko eh?
Parang wala naman din nangyayari.
Mabait naman yan si ano, kilala ko yan eh. Kasi nakikita ko lagi na, minsan napapanood ko rin yan eh.
Si yung isa kilala mo.
Anong isa po?
Ano ba pangalan mo?
Tunying po, Tunying.
Tunyin.
Tunying.
Tunying.
Oo. Wala, ngayon lang kita nakita ngayon dito kuya.
Tunying.
Anong kukunin mo dyan kuya?
Ano sa pangalan mo?
<laughs>
Yung apelyido.
Basta Tunying sa ano, channel ko po.
Yun.
Tunying Flores. Wala na ano kuya. So, kumusta naman kayo ngayon kuya?
Hindi. Yan lang, kunti lang.
Saan kayo natutulog ngayon?
Yan lang.
Anong saan dyan?
Dito lang ako. Ay, dyan na sa ako doon.
Dito kayo mismo sa gilid ng ano?
Oo.
Taga saan ba kayo banda kuya? Dito lang din?
Taga rito kami.
Saan? Saan dito? Diyan sa pinagdeliveran ko? Dito sa may eskwelahan?
Oo. O, dyan lang kami. Taga rito lang kami. Nawala namin lupa eh.
Bakit naman? Anong nangyari sa ano sa lupa nyo?
Yung tatay niya, pinagbibenta yung mga lupa, mga magulang niya.
Hmm.
Tapos, nawalan yung mga apo niya, nawala ng tirahan.
Di ba anak ka ni nanay?
Oo.
Oh, yung mga pamangkin mo yan.
Hindi, wala. Ampun lang siya yun eh.
Ampun niya yung ano, nagbenta mismo.
Oo.
Ampun ni nanay?
Hindi, inampun lang siya ng ano,
Inampun siya ng...
ng tatay niya.
Anong paano inampun siya ng tatay niya?
Ampun lang siya ng mga magulang niya.
Ah, ampun lang si nanay ng magulang niya.
Oo.
Yung kinikilala niyang magulang ngayon. Pero nawala na.
Wala na.
Sumakabilang buhay na.
Oo.
Kaya pala naitsepera na eh, yung mga... Wala siya nakuhang mana, ganyan.
Wala, pinagbibenta na eh.
Pinagbebenta na. Ah, mahirap. Ang init dito kuya oh. Mantakan mo, hindi pa ngayon yung ano eh. Hindi pa ngayon yung araw na araw. Hindi pa ngayon yung tirik na tirik ng araw.
Pero di bali kuya, binigyan naman kasi ako ng tip. Pumunta lang ako dyan, nag-deliver lang ako. Pagpasensyahan mo na. Pero si Sir Ka-Business, mabait yan. Si Sir Ka-Business. Okay naman siguro yan. Baka meron, hindi lang kayo nagkaintindihan or ano ba ang ano.
Wala naman yun eh. Tutulong, hindi namin tinulungan. Kaya meron pa nga isang ano eh, na vlogger. Kilala mo si Thinking Buddy?
Thinking Buddy. Opo.
Taga saan yun?
Taga dyan sa ano, sa Tala po.
Kilala mo yun?
Oo.
Eh, ano ba? Tropa ko yun. Galing nga.
Paano nakilala si ano, si Thinking Buddy?
Doon sa edit yun ni Kuya ka business, Lala, ata si Thinking Buddy.
<laughs> Opo, dyan sa Tala po.
Yung kinita may simbahan. Kaya nga tinanong ko pangalan mo eh, baka makakilala niya eh.
Oo, kilala ko nun. Sige kuya ah.
Oo.
Sa susunod, magnadaanan ulit kita pag once na nag-deliver ulit ako dito, di. Kaya Jonathan, ingatan mo na lang si nanay mo. Anong pangalan ng nanay mo?
Marita.
Marita. Lalo na, yung paa niya parang namamanas ata, no?
Minamanas nga yan eh.
Kilala ko pala si Thinking Buddy. <laughs>
Kaibigan ko yun. Pupunta ko sa kanya.
Mabait yun. Isa rin sa mga ano yun, kasama namin talaga na.
May mga kilala sa parang mga ibang vlogger.
Pero ingat lang kayo kuya. Alagaan mo na lang si nanay mo ngayon. Pag umulan, saan na kayo niyan?
Dito lang.
Dito lang din. Nako po. Eh kuya, ingat kayo ah. Si nanay mo ah, tignan mo na lang. Ha? Nay! Hindi na nagsasalita si nanay.
Kunti lang. Parang may sumpong nagkataon eh. May sumpong.
Sige, sige po. Sige kuya Jonathan. Sige kuya, ingat kayo ah, pag uwi. Wala la, uulan pa oh. Kuya, kapag nadaanan ulit kita dito. At pag may mga ano, malapit akong mga booking ganyan. Thank you kuya. Salamat, salamat. So yun mga boss, at kilala niya pala si ano, sila Buddy, sila Thinking Buddy at saka si Ka-Business. Alam naman natin na si Ka-Business isang mabait yan kasi napapanood natin yan eh. At isa sa mga ano, tumutulong yan talaga. So yun, hanggang dito na lang muna tayo mga boss. So nasaktuhan lang kasi natin. Sakto paghatid natin ng pagkain na nadaanan natin sila dyan sa gilid.